Ito na guys yung binabad kong munggo. Ito yung lulutuin ko ngayong hapunan namin. Yan siya guys. So, ilang oras ko din yan to binabad. Pero pag magdamag to guys, binabad mo, mas uumbok pa to. Yung mas ano pa ba siya? Kumbaga eh, hahabong pa siya. Ayan. Ito na guys, hinugasan ko na siya. Dito sa strainer ko muna nilagay. Tapos, mag, ang sasaw ko lang dito guys, isang tinapa lang tsaka isang pork cubes. Yan lang ang isasahog ko dyan guys. Ito na siya guys. Pinalambot ko na yung ating munggo. Riley, wag. Ito na guys yung ating kamatis at saka yung isa lang na tinapa, tsaka yung ating pork cubes, bawang sibuyas, at yung ating konting alugbati. Ayan guys, fifteen pesos yan guys. Malang gulay mga guys. Tapos, ito na siya guys, yung ating munggo. Tapos doon, magigisa na ako ng ating pansahog. Ito na siya guys. Oh. Iba talaga guys pag yung binabad mo yung munggo. Dumadami siya eh. Ito yan oh. Gigisa na ako dito sa kabilang kawali ng sibuyas at bawang. Tapos, lagay ko na guys dyan yung ating kamatis. Ayan ang ating kamatis. Ito na guys, lagay, lagay, lagay natin yung pork cubes, paminta, at saka patis. Ayan siya. Ito pala guys, nilagay ko na dito yung tinapa. Pinaano ko lang guys yung ano, dinudurog ko ng gusto yung ating kamatis. Ayan. Tapos, haluin na natin. Maya-maya ko na ito tikman. Para pag kinulang sa alat, magdadagdag ulit tayo ng konting asin na lang. Ito, ilalagay ko na siya dito guys. Yung ating ginisang sahog dito sa ating munggo. Ito na siya guys. Tapos, ilalagay na natin yung ating gulay. Bakit, baby koy? Ito na yung aming gulay. Konti lang yung dahon niya. Yung gulay ng aming munggo.
Ito na guys, tikman ko na yung ating munggo. Hindi ko na to guys nilagyan ng ano, ng asin. Tikman ko muna. Hmm, harap. Ayan. Ulam namin to guys ngayong gabi. Ngayong gabi. Pero ano ngayon? Friday. Ano ngayon, Ping? At thirty? At thirty, ano? Kain tayo mga guys. Ang ating gulay na munggo.